Congratulations, Nueva Ecija! Sa ikalawang pagkakataon ay muling nakamit ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio “Oyie” Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali ang fully compliant sa Gawad Kalasag Seal of Excellence na iginagawad sa bawat local government units ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang Gawad Kalasag ay isang pambansang parangal mula sa N D R R M C na naglalayong parangalan ng mga lokal na pamahalaan, ahensya ng gobyerno, mga organisasyon at mga individual na nagpamalas ng kahusayan, kahandaan, wasto at mabilis na pag-aksyon sa iba't ibang kalamidad at pagresponde sa oras ng sakuna. Patunay lamang na epektibo at maayos ang mga hakbang na isinasagawa ng lokal na pamahalaan para sa kaligtasan at kaginhawaan ng komunidad sa panahon ng mga sakuna at kalamidad.